Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Cash gift. At heto naman, andito na tayo sa ating tinatawag na Phase 2 or sa Part 2 ng ating pamimigay ng ating, for the expanded Centenarian Cash Gift. At ito ay nagaganap sa simula ng araw nito hanggang sa mga third week ng ating Abril. At ito po ay we are looking at 26,139 recipients. And nakalaan po ang pera nito mula po sa national government, 278,040,000 pesos. At alam naman po natin, sa mga sumusubaybay po sa National Commission for Senior Citizens, ipapakita po natin dyan sa ating mga monitor ang ating mga regional offices, kasama po ang mga contact numbers para mapadali po kung kayo ay may katanungan at kayo ay may mga reklamo din. Pwede nyo rin pong idulog yan kung saan naroroon ang ating regional office at kung saan kayo you belong, no? So yan po ang
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!